Good morning mga kaGiGiL! I'm back! Andun ako sa bahay, ano? Okay, simulan na po natin yung gagawin. Lulutuin natin for lunch. Gisa muna tayo ng bawang. Namiss ko to. Bango. Sibuyas. Yan. Sunod na po natin yung shrimp. Pag nag-pink na po yung ating shrimp, ano, lalagyan na po natin yung pinakuluang tubig. Yan, lulutuin po natin sotanghon soup lang, ano. Tapos, parisan na lang natin ng lumpiang Shanghai. Dapat po kasi manok ang ilalagay ko, kaya lang hindi ko napansin, wala na pala akong manok. Ay, senior moments. Eh, meron ako nakitang hipon dito sa ref, kaya ito na lang isasahog ko. Ayan, dapat manok eh. Oh, pero okay na ito. Ayan, lagyan na po natin yung pinakuluang tubig, ano. Damihan po natin at sotanghon soup ang gagawin natin. Masarap yung marami. Humigop ng mainit na sabaw. Ayan. Pakuluan lang po natin yan, ano, bago natin ilalagay ang ating mga gulay. Maglagay po tayo ng chicken cubes, ano. Ayan, kumukulo na po, no. Lagay na po natin yung ating sotanghon. Ayan. Ayan, nilagay ko na po yung vegetables natin, ano. Konting halo-halo lang po. At simmer ng mga 10 minutes para lumambot yung ano, carrots. Tapos okay na po na to, no. Tayo na lang natin. Ayan. Tikman na po natin, ano. Sarap. Comfort food. Ayan. Kain na po tayo mga kaGiGiL. Magprito po tayo ng lumpia, ano? Lumpiang Shanghai. Iteterno natin sa sotanghon soup natin. Ano pala to? Bangus. Bangus Shanghai. Bangus lumpia. Hindi po baboy, ano? Masarap din kasi pag fish. Hindi puro baboy. Ayan. Yan. Okay na po natin, ano? Okay na okay yung luto niya. Tignan natin ito.
Yan. Kain na tayo, mga kaGiGiL. Ayan na, mga kaGiGiL, yung sotanghon soup natin. Yung fish lumpia. Ayan, may pansit at ang kanin. Happy lunch, mga kaGiGiL.